Kumusta? Sa ating pag-uusap ngayon, at uh, titingnan natin ang panalangin pero hindi lang bilang, alam mo yun, paghingi. Pag-uusapan natin paano ito magiging parang malakas na kasangkapan para makuha ka ng mas malinaw na direksyon. Yung mga para sa mga ano mahalagang bagay, yung mga misyon mo sa buhay. Galing yung mga idea natin ngayon sa isang ah, mapanuring pag-aaral. Tinitingnan dito yung koneksyon ng panalangin at saka yung tinatawag na misyon ng Diyos. So ang misyon natin dito, himayin natin to. Paano nga ba nagiging tulay ang panalangin, no? Patungo sa mas malalim na pag-unawa, saka yung pagkilos na may gabay talaga. Sige, umpisahan na natin. Kasi madalas pag sinabing panalangin, parang ang unang pumapasok sa isip natin, listahan lang ng hiling, di ba? Parang checklist lang, ipasa sa itaas. Pero ah, sabi dito sa source natin, ang panalangin daw ay isang profound conversation. Malalim. Dalawang panig, hindi lang tayo yung, kumbaga, nagsasalita. Nakikinig din daw siya at binubuksan nito yung puso niya sa atin. Tapos, kasabay nun, nagbibigay liwanag sa daan na dapat nating tahakin.
Oo, tama yan. Eksakto. Higit pa yan sa ritual lang o, alam mo yun, obligasyon, active na pakikipag-ugnayan talaga. At dito, ah, pumapasok yung medyo nakakaintriga na idea eh. Yung tunay daw na misyon o layunin, hindi raw galing sa sarili nating galing, hindi sa plano natin, hindi sa ambisyon. Ang ugat daw nito nasa pakikinig, sa pag-unawa sa kalooban niya through this conversation. At yung ano fascinating dito is, binabago talaga nito yung pananaw natin sa misyon, no? Kasi hindi na lang siya yung paggawa ng bagay para sa Diyos, kundi parang pakikilahok. Sumasali ka sa kung ano na mismo yung ginagawa niya sa mundo. Parang sumasabay ka sa agos na nandoon na. Gets mo?
Wow! Oo, gets ko. Ang laki ng pagbabago niyan sa pananaw. Mula sa pagiging parang kontratista lang na ah, gumawa para sa kanya, nagiging katuwang ka na, nakikibahagi. Nabanggit din dito yung concept ng pagiging parang blank canvas, yung malinis na canvas na naghihintay lang daw sa tinatawag na divine scribble, yung sulat mula sa Diyos. Galing daw to kay Habakuk.
Makapangyarihang imahe yan. Galing nga sa Habakuk two. Imbes na tayo yung unang humahawak ng pinsel, no? Tapos pupunuin agad yung canvas base sa gusto natin, sa plano natin, ang paanyaya dito, teka muna. Maghihintay muna. Tumayo ka raw muna, magmasid, tapos hayaan mo na ang Diyos ang unang gumuhit, yung kanyang mas malawak, mas klarong plano. At ito yung uh, important point dito eh. Nangangailangan to na mamagagi na aminin natin hindi madali. Kailangan ng pagpapakumbaba para bitawan mo yung sarili mong agenda. Tapos, pagtitiwala na may mas magandang plano siyang inihahanda para sa'yo.
At syempre, pasensya, para hintayin yun. Mahirap to sa panahon natin ngayon, di ba? Gusto natin mabilis lahat. Gusto natin kontrolado natin.
Totoo yan! Grabe. Yung pagbitaw sa kontrol, parang yun yung pinakamahirap na part. Pero ah, may mga patunay ba tayo nito? Mga halimbawa, galing sa Biblia, na nagpapakita ng ganitong proseso, yung paghihintay, tapos pagtanggap ng gabay.
Nako, marami. At kitang-kita talaga. Halimbawa, si Moses. Hindi naman siya basta sumugod lang, di ba? Nakipag-usap muna siya ng ah, masinsinan sa Diyos doon sa nagliliyab na puno bago niya tinanggap yung napakalaking misyon na yon. Pamunuan yung mga Israelita. Si Jesus mismo, makikita mo paulit-ulit sa mga kwento, lumalayo siya eh, para manalangin ng mag-isa. Lalo na bago gumawa ng mga mahalagang desisyon, mga turo niya, o yung mga himala. Parang sinasabi ng mga kwentong ito na yung tunay na kalinawan, yung tamang direksyon, hindi yang basta produkto lang ng isip natin. Bunga yan ng malalim, buhay na ugnayan sa Diyos.
Okay, okay. So, i-unpack natin to ng kaunti. Kung ganito pala kalalim yung konsepto, no? Paano mo to, paano natin to maisa sa buhay sa practical na paraan? Lalo na kung, alam mo yun, feeling mo sobrang busy mo. Parang walang oras para sa ganyan.
Well, ang susi talaga dyan, yung intentionality. Sadya mong paglalaan ng oras. Kahit hindi mahaba, kahit ilang minuto lang araw-araw, na nakafocus ka sa pakikinig, hindi lang sa pagsasalita. Importante yon. Subukan mong maglaan ng sandali para lang tumahimik, tapos magtanong, ano po kaya yung gusto niyong sabihin sa akin ngayon? Importante rin yung ah, sinasabi ng source tungkol sa pag-journal, pagsusulat. Isulat mo kung ano yung mga naiisip mo, nararamdaman mo, mga ideya na pumapasok habang nananalangin ka o pagkatapos. Kasi minsan, hindi mo man makita agad yung koneksyon, no? Pero sa paglipas ng panahon, baka mapansin mo yung mga pattern, mga paulit-ulit na tema, o yung unti-unting paggabay niya. Nagiging parang mapa siya, mapa ng paglalakbay mo kasama siya.
Mm. So, ano yung ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo, sa ating mga nakikinig? Malinaw yung aral, di ba? Mula sa ating pinag-usapan. Ang panalangin, hindi lang yan basta pampagana o paghahanda lang para sa misyon mo. Ito mismo yung puso, yung ugat, yung sentro ng misyon mo. Sa pakikipag-usap at lalo na sa pakikinig sa Diyos, doon mo matutuklasan yung direksyon. Yung direksyon na hindi mo kayang isipin o planuhin ng mag-isa mo lang, galing mismo sa Kanya.
Tama. At ito siguro yung iiwan naming palaisipan para sa'yo. Paano kung yung pinaka-epektibo, pinakamatalinong hakbang na magagawa mo ngayon para sa mga layunin mo ay hindi yung gumawa pa ng mas maraming bagay, hindi yung magdagdag pa sa to-do list mo, kundi yung huminto ka muna sandali, tapos mas malalim, mas intentional na makinig sa panalangin.
Ano kayang pagbabago yung posibleng maidulot niyan sa mga resultang hinangangad mo?
Isang bagay niya na sulit mong pagnilayan hanggang sa susunod nating pagtatalakay.